Hello guys, paano ba i-verify ang T I N number natin? Kung limbawa ay nagpalakad ka at uh, nagdududa ka dun sa T I N number mo kung legit ba o hindi legit. Pumunta ka dito sa ano, oros dot B I R dot gov dot P H. Tapos pagka nandito ka na sa portal, pindutin mo tong verify T I N slash search B I R registered business. Pindutin mo yan yung parang arrow down. Tapos piliin mo tong ano, T I N verification. Tapos basahin mo to yung nakasulat dito sa T I N verification. Pagka nabasa mo na siya, pindutin mo tong proceed. So pipiliin mo dito yung individual. Tapos maglagay tayo ng T I N number natin. Ilagay mo yung T I N number. Halimbawa lang to guys ha, yung nilalagay ko ha, huwag niyong gagayahin to. Dahil ang purpose lang nito guys ay tutorial. Okay? Tapos nakalagay dito guys yung first name mo. Halimbawa lang ha. Tapos kung may middle name ka o wala, kung wala, i-checkan mo tong box. Nakalagay dyan, I have no middle name. Okay? Pero kung meron naman guys, lagyan mo yung middle name mo rito. Tapos yung last name, yung pinaka-apelyido mo. Itong Surfex, pag pinindot mo yan, meron dyan yung junior, senior, the first, the second, the third. Kung meron yan, ilagay mo. Kung meron ka niyan sa pangalan mo ha. Kung wala naman, pindutin mo tong N A. Ibig sabihin niyan, not applicable. Tapos pindutin ng okay. Sa gender naman, pindutin mo yan. Pindutin mo yan, yung gender. Tapos piliin mo tong male kung lalaki ka, female kung babae ka. So, male ako. Pindutin na okay. Sa date naman, mauuna yung ano, petsa. Tapos yung buwan. Tapos yung taon. Pagka napilapan mo na yan, i-double check mo lahat. Tapos, pindutin mo tong I'm not a robot, tong box na to. Yan. Tapos, pindutin mo tong verify.
So ayan guys, ang lumabas ay no record found. So information display is as of one fourteen twenty twenty-four. Please contact the Customer Assistance Division at B I R Trunk Line. Tapos may note dito na the result display above is not a certification nor any type of indication to certify the provided information. So halimbawa, eh, kayo naman talaga naglakad niyan at alam nyong sigurado kayo na legit yan, tawagan nyo yung trunk line na sinasabi ng B I R dito. So yun lang guys, thank you.